Hello there, Virgo sign. Welcome to your monthly reading. So this reading is for the month of August, Virgo. Virgo, sa August is Mercury retrograde. So in the month, mag-umpisa siya sa date of 4th of August. So in the sign of your sign, Virgo. <laughs> So, and Virgo, your planet is Mercury. So medyo totopakin talaga yung mga Virgo this month of Mercury retrograde this August. So magtatapos siya on 27. So anyway, let's start. Virgo, this is your love reading for the month of August. So takes what resonates and leave the rest. Cross watchers, hindi pwedeng sa inyo to at hindi para kay Virgo. So put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate, okay? So Virgo, if hindi kayo naka-resonate dito, please do check your other placements, your sun, your moon, your rising, your Venus sign, especially your moon sign dahil pwede doon kayo maka-resonate. And pwedeng maka-resonate kayo dito at maka-resonate din kayo doon, or sabihin natin na makontinue doon yung reading ninyo. Okay? So, Virgo, ano yung pwede mangyari this month of August? Titignan muna natin kung ano yung nangyayari ngayon sa connection ninyo. Pwede itong sa single, pwedeng marriage, pwedeng commit, pwedeng no label, pwedeng relationship. Let's see. Hurting, agonizing, pain. Ouch. Okay. Oh, strength. Empowerment. Strength, sun. Okay. Feeling ko may umalis kaya nasasaktan ka talaga ngayon. Pero you are trying your best, Virgo, na hindi ipakita to. Might be nag-silent treatment ka para hindi mo pakita sa kanya na nasasaktan ka talaga. But you are really hurting, Virgo.
Spy. Someone got their eyes on you. Or you are doing your research. So, may nalaman ka siguro, Virgo. So, ano yung gusto niyan sabihin sa'yo? Alam kong niloko kita, pero ayoko ang mawala ka. Virgo. Ito yung nalaman mo na niloko ka niya. So, siguro nung time na niloko ka niya, nalaman mo to. So, na parang nagkaroon ka ng parang, kumbaga, na-realize mo yung worth mo dito na parang hindi ko deserve to. Hindi ko dapat, hindi to nangyayari dapat sa akin. So, you move away or you gave this person silent treatment in another way. At hindi mo pinakita sa kanya na sobrang nasasaktan ka. Parang pinakita mo sa kanya na I don't care. Pero sobra kang nasasaktan. Or baka kung nagsasama kayo sa bahay, umalis ka dahil sa nalaman mo na may iba siya. Okay, some of you like this. So, sobrang bigat. And see, I already said silent treatment earlier, right? So, nandito talaga siya. This is your sign, Virgo. You really gave this person a silent treatment. Kasi sobrang ambigat na ng nararamdaman mo. Parang feeling mo pasan na pasan mo na yung problema na hindi ka niya tinutulungan. Parang bigat na bigat ka na, you wanted to drop this and just move forward and just walk away. Parang ganun. You are very much disappointed sa taong ito. And I think this person, parang andun lang siya sa point, andun siya sa point of like, he knows what he's doing. Parang ganun. Wala yan. Alam ko yung ginagawa ko. Something like that. And this person still want a new beginning with you. Ayaw kanyang mawala. And nandito na nga sa ayaw kanyang mawala. Gusto niya pa din ng new beginning with you and even wanted to marry you. Gusto niya na, alam mo yung, might be you are dealing with someone from the past, Virgo. Or you are dealing with your husband, could be. But meron na kasing pagod sa'yo dito about third party. Na nalalaman mo na to sa tagal ninyo ng ganito. So, ayaw ka niyang mawala. Pero umiwas ka talaga dito. Umalis ka. Kumbaga, might be this is for husband and wife. Nasa loob kayo ng isang bahay. And umalis ka talaga dito. Lumayas ka kung be. Umalis ka.
So, may Aries ako nakita dito. May Aries ako nakita dito, Virgo, or this might be you. Capricorn, Virgo, Taurus could also be. Anyway, ano yung nararamdaman niya? Pasensya na sa ingay. Ano yung nararamdaman niya para sa'yo? So, feeling ko dito, this person still really wanted to move forward towards with you. Parang kampanteng-kampante siya na gusto niya parang kampante siya dito na parang gusto niya pa din na magkaalam yan, magkakabalikan pa din kayo. Parang ganun. Parang hindi ko nakikita sa kanya yung problema dito eh. Parang ikaw yung sobrang namumroblema talaga sa sitwasyon. Kasi na dito pa lang, alam kong niloko kita, pero ayoko mawala ka. Parang, kumbaga <laughs> easy ka lang. Ayoko mawala ka, wala lang to. Alam ko yung ginagawa ko. Parang ganun. Dahil yung nararamdaman niya dito, this person still will going to take the leap of faith towards a new beginning with you. Because might be you are married. Mag-asawa kayo, alam niyang hantong pa din kayo sa huli, kayo pa din dalawa. So, gusto niya pa din ng like, ma-end itong cycle ninyo siguro, itong pag-away ninyo, to have a changes na this time. This person also felt, he felt lonely nung nawala ka. Disappointed and lonely nung hindi na kayo nag-uusap. Kasi umalis ka nga eh. So, gusto ka niyang kausapin. Gusto niyang itry. Alam niya naman eh. <laughs> Alam niya na niloko ka niya. Dito talaga, alam niya, he knows that he betrays you. Alam niya yun na sobra kang nasasaktan. Alam niya din na may nalalaman ka na. But confident pa din siya na alam niya magkakabalikan pa rin kayong dalawa. Kasi confident siya na alam niya ikaw pa din yung pipiliin niya. So, Sagittarius sign is here. Aries, Sagittarius, Leo. Well, these are them. Libra, Gemini, Aquarius. Or even Capricorn, Virgo, Taurus. So, ano yung nararamdaman mo naman dito, Virgo?
Nang nararamdaman mo dito, <laughs> actually, namimiss mo din, namimiss mo siya. Kasi may umalis nga, 'di ba? So, namimiss mo siya. But the thing here is, hindi mo na kasi na-appreciate yung mga ginagawa niya. Hindi mo na na-appreciate yung mga nangyayari. Hindi kayo nagkakaunawaan na. Nag-i-stay strong ka lang din dito. Meron kang girl power empowerment. <laughs> And parang nag-stay strong ka na ikaw kasi talaga yung umalis eh. Ikaw nag-silent treatment, ikaw nag-initiate ng nitong hiwalayan, could be pag-aalis. Siguro, bakit ganito ka confident yung person mo? Siguro nasanay siya sa'yo na ganun ka. Every time umiiwas ka or umalis ka. Pero, <laughs> alam mo din naman na babalik siya. Alam mo na babalik siya. And ramdam mo yun, na babalik pa din to sa akin. Ramdam mo pa din na magkakabalikan pa din, magkakaayos pa din kami nito. Kasi kasal kami nito eh. Same lang actually, same kayo ng nararamdaman. Pero parang gumulo lang talaga to sa isipan mo. Parang na-stress ka lang sa mga nangyari. Kumbaga, gusto mo muna ng peace of mind, kaya ka siguro umalis. Sa mga nalalaman mo. <clears throat> Sa mga nalaman mo dito. Ano man yung ginagawa ng person mo. Parang you want justice, kumbaga. Pero alam mo naman na magkakausap pa din kayo one day. So parang, itong nangyayari ngayon, hindi away mag-asawa lang to as normal na away mag-asawa. Like, merong issue, yes. Pero, pareho ninyong alam eh, na magkakabalikan pa din kayo ulit. So, okay, I see Aquarius sign, Libra, Gemini, could be Libra. So, ano yung pwedeng mangyari this month of August? So, if nangyayari to sa inyo ngayon, dahan-dahan na kayo natatamaan ng Mercury retrograde. Kaya nagiging ganito kayo. So, anyway, ano yung pwedeng mangyari this month of August or in the near future? Happiness. Until <laughs> death fear us part. Contracts, career, commitment, Saturn. So, meron talagang kailangan disiplinahin dito. Meron kayong lessons na kailangan ma-learn.
Okay. Kaya pala confident lang kayo dalawa na magkabalikan lang din kayo. Oh, what is this? This is the Mercury retrograde effect. Effect. So, magkakabalikan din kayo. Andito, oh, come together, reconciliation, spiritual union, soul contract, till death, tear us part. So, until yung utang yung magpapahiwalay sa atin dalawa. Kumbaga, <laughs> ganun. Contracts, career, commitment. Meron talagang marriage. Para to sa mga married people talaga. Commitment, Saturn. So, there is kailangan, meron kayong kailangan ma-learn from this connection. Itong nangyayari sa inyo. Meaning, through this, kasi Saturn turns into Leo on August siguro. Am I right? So, bliss, happiness, so magkakaroon pa din ng happiness sa inyo. But the thing here is, divorce, experiencing breakup, baka ito na yun. Or baka, yeah, baka ito na yun nangyari. Nagkaroon kayo ng na-experience ninyong breakup na dalawa. At nagkaayos din kayong dalawa. So, kasi might be during this Mercury retrograde, medyo sabi natin na magkakaayos kayo. Pero, magkakaroon pa rin kayo ng a bit of, like, ano tawag doon? Memory flashback sa mga nangyaring panloloko ng person mo. So, mababalik pa din to sa'yo. Pero honestly, magiging maayos din naman kayo ulit. Happiness, happiness. So, communication. At dito siya sa spiritual awakening, spiritual union, soul contract. So, soul contract, meaning meron talagang marriage dito. And, pero hindi dito natatapos yung ano ninyo. Kumbaga, yung pag-aaway ninyo or yung tawag dito, struggle ninyo, conflict ninyo, pagsubok na meron sa marriage ninyo. Hindi dito natatapos yun. Magkakaroon man kayo ng happiness dito, magkakabalikan man kayo, meron pa rin kayong away-bati situation dito.
Meron pa nga, baka dadating pa yung mas worse pa. Like, nandito yung divorce eh. So, or kung hindi man to divorce is experiencing breakup na naman. Kasi nandito yung death card, death and rebirth. So, cheating. Parang hindi matatapos yung cheating dito eh. Hindi matatapos yung cheating. But ikaw, nagre-remain ka dito ng practical. Kasi alam mong asawa ka. Asawa ka, alam mong sa akin pa din babalik yan, sa akin pa din uwi. Siguro ganun ka na klase na tao. Kumbaga, Virgo ka kasi, hindi ka kasi emotional na tao. So, parang mas gusto ko mag-focus sa business niyo ba, sa trabaho mo ba, kaysa atupagin ko yung problema ng asawa ko na nanloloko lang sa akin. Bahala siya manloko siya dyan, basta ako, inatupag ko yung yayaman ako. Yun yung importante sa akin, na magbi-business ako at tupagin ko yung mga anak ko, yung ganito. Kasi nakikita ko kayo pa din hanggang sa huli. Parang andun ka sa point na hindi ka natatakot kung lolokohin ka niya dahil alam mong babalik pa din siya sa'yo. At ganun naman talaga yung ginagawa niya. So, this is quite funny, Virgo. Kasi kahit meron kayong on and off connection dito or away-bati talaga na sitwasyon, alam mo, confident ka sa sarili mo na kahit ano pang mangyari, lokohin mo man ako, maghiwalay man tayo, magbangayan man tayo dalawa, alam kong tayo pa din hanggang sa huli. So, <laughs> yun. I'm going to pull an oracle card here. So, I can see Scorpio as well here, Capricorn, Leo, Libra. Okay, Sun, Moon, Rising, Venus. Imagine all unwanted thoughts dissolving into light. Creating room for new opportunities is possibility and possibilities for your life. This is what you are doing. So, you are creating opportunities and possibilities in your life. Siguro ikaw yung tao na positive ka lang mindset. Like, whatever is happening sa'yo, ano man yung ginagawa ng person mo, hindi naman ibig sabihin na hindi mo siya inaaway, hinayaan mo lang siya. Meron talagang away dito. Meron talagang gulo. Umiwas ka nga o nasasaktan ka nga talaga. Oh. Pero to the point na madali ka makarecover. Kasi hindi ka kasi emotional na tao eh. Hindi ka na-attach, kumbaga, sa pain, hindi ka overthinker. Madali ka lang maka-overcome. So, mas iniisip mo yung future mo. Mas iniisip mo yung Goals mo, might be trabaho mo, kaysa sa isipin mo yung pagloloko ng person mo. So, to the point na naka-experience ka na ng nangyari tong before, bumalik din siya sa'yo. So, parang babalik din niya sa akin, asawa ko naman yan. Parang ganun. Kung parang andun ka din sa point na nagiging practical ka lang, kung hindi naman yan babalik sa akin, magpo-focus ako sa buhay ko. Pero yes, meron talagang sakitan dito. May pain talaga sa'yo. Hindi naman sa wala. So, yun. That is my reading for you. Thank you and God bless.